Fresh ang binili ko, binigay sa akin bulok. Ano yon?
Panalo lang dyan.
Yan oh, may halo-halo, ba't ganyan kulay?
Palitan na lang yan.
Ngayon, papalit tayo, ang laki na ng perwisyo, nandun na ako sa amin, tsaka babalik pa ako dito. Fresh ang pinili ko, tapos bibigyan sa akin bulok, kakain mga bata. Tapos sana kung napagamot yung mga bata, hindi naman. Kami na may perwisyo. Fresh ang binibili ko, bibigyan sa akin bulok. Nagbabayad ako na maayos. O, tignan mo. O, di ba? O, di ba, bulok? Kunin mo yan. Pag hindi niyo inano yan, may reklamo sa, ano yan, munisipyo yan.
Ay, balik na lang eh.
Ano yung balik?
Ito na lang ako. Ano lang yun,
Hindi nakahalo yun. Maayos ko ilabo sa iyo yan.
120.
Ba't kasi kayong nagloloko ng tao? Hindi kasi kuya, pinili ko yan na maayos. Hindi mo kasi kuya. Hindi ko pinahiya yan. Ang akin lang kasi, ang malaking perwisyo niyo naman sa amin eh. Andun na kami sa bahay na pag-uwi ko ganyan. Hindi ko inaano sa timbang, inaano ko lang dito sa fresh ang binibili ko. Kaya maayos na naman ako, dapat maayos na sila magserbisyo sa amin. Maayos kayo magbabayad, kaya ako pinili ko na nga yan. Kung sa timbang, wala akong pakialam sa timbang. Oh. Wala namang ganunan. Maaga kami nag-aano dito eh. Maayos kami. Kaya nga, pinili ko nga eh. Kaya bibigay sa akin ganon, kulay. Kaya nga kami namimili. Oh. Maayos ba sila nagserbisyo sa akin? Ang tanong. Ang tanong nga, maayos ba serbisyo nila sa akin? Yun ang tinatanong ko sa'yo. Maayos ako namimili. Pinili ko na nga lang para maayos. Tapos pag-uwi ko sa bahay, makikita ko bulok. Wala ako pakialam sa timbang. Alam ko trabaho nyo dito. Alam ko trabaho nyo sa timbang. Ang akin lang, dapat kung ano pinili ko, yun ibibigay sa akin. Yun lang yun. Wala akong pakialam sa timbang. Alam ko yan. Wala, masisisi mo ba ako? Masisisi mo ba ako? Tanong ko sa'yo. Kung sa'yo